Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlogs. Ayun nga guys, uh, dito lang naman din ako sa park. So, ayun. Um, yun lang, meron lang akong isi-share na tungkol sa aking journey. <laughs> Hindi ako artista pero gusto ko lang din i-share yung aking journey. Um, hindi lang sa aking journey, kundi sa aking family journey. Um, both uh, my husband and my four daughters. So, yun. Um, hmm, meron ako naririnig ng magpapasound. So, tigyan ko na lang siya ng background mamaya. So, ayun nga guys. Nakita ba? So, ayun. Ginagamit ko ngayon yung Apagenie ko na robot cameraman. So, <laughs> wala kasi yung ano ko dito. Hindi ko dala yung aking hindi ko dala yung aking ano, tripod. So, okay na yan. So, yun nga guys. Uh, yun lang yung share ko yun guys. Yung tungkol sa aming journey na uh, sa aming pagtutulungan sa sa aming pamumuhay, paano kami uh, let's say, hindi naman umangat, mga nag-stable yung aming uh, um, yung aming daily routine, hindi lang sa financially, kumbaga pati na rin sa sa aming buhay-buhay, uh, sa aking family. So, yun nga guys, yun nga gusto kong i-share sa inyo. Um, paano namin na napagtagumpayan yung journey na yon na uh, sa totoo lang is napakahirap guys. Napakahirap yung aming pinagdaanan simula't simula na nag-aral yung mga bata. Um, dahil nga napagtagumpayan namin, siguro napagtanto namin na kailangan namin kailangan namin na isaayos yung dapat na isaayos, kaya kami uh, nag, nangyari yung ganitong ano namin. And then uh, ang isa pa is yung ano, uh, nakapagtapos sila ng uh, maraming mga pagsubok, ganun. Siyempre, nandun naman tayo lahat, di ba guys? Pasensya na sa background kasi nga uh, maingay. May mga aso. So, yun. Napagtagumpayan naman namin kahit na napakahirap yung aming sitwasyon. Diba? Yung sitwasyon namin na ups and down kami. Laging down. Down na down talaga mula no, nung hindi pa nakapagtapos yung panganay. Uh, sobrang down namin. And then, uh, nakarecover lang kami ng konti nung nakapagtapos na siya. And then, eto naman yung sumunod. Uh, di hanggang sa nakapag-aral na siya, hanggang sa nagka-college na rin yung pangalawa.
Uh, as in talagang hindi pa rin natatapos yung aming uh, pagsubok. Maraming pagsubok yung nangyari sa amin, guys. So, uh, pero yung pagsubok na yun is kahit papaano naman ay nalagpasan namin. Maraming nangyari, maraming nangyari na hindi maganda sa amin. So, parang ano, uh, naisip, naisip din namin na part ng buhay ng tao yun. May nagkakamali, di ba? Uh, hindi naman lahat eh perfecto, di ba? So, yun. Yun lang, yung may gusto lang akong ipunto doon na uh, porkit nag-abroad ako, ako lang yung, ako yung uh, breadwinner, gano'n. Hindi. Uh, syempre, nagtulungan din. Nagtulungan din bawat uh, membro ng pamilya. So, yun nga. Um, <laughs> ayan. Ay, sorry na. Uh, umiikot, umiikot na kasi yung ano ko, yung, yan, i-ano ko na nga lang para hindi siya umikot. So, yun. Na bawat, bawat uh, aming kinikita is napupunta sa uh, napupunta sa pag-aaral ng mga bata, expenses sa bahay, uh, lahat-lahat na. Kasi apat yung nag-aaral dati. So, parang napakahirap yung nangyari ba na ganun. So, yun. Uh, hindi, hindi ganun kadali. Um, nalag, hindi, hindi, hindi ganun kadaling nangyari sa amin na uh, yung bang nabigyan kami ng nabigyan kami ng ano ng pag-asa ba? Parang parang ano yung pag-asa nga namin is fifty-fifty nga nun eh. Yung sa hirap ng buhay. Dahil ano, uh, pagkatapos ng isa ng college, work siya agad. So, ayun. Parang hirap pa rin kasi kahit na dalawa na kami nagtrabaho, ba, parang tatlo na rin kasi nga yung husband ko is um, may tindahan kami. So, yung ginagawa, uh, dun naman sa ano, sa store namin is yun naman yung bread and butter namin. Uh, hanggang sa ngayon, bread and butter pa rin. Kasi nga, syempre, kung, kung may nag, kung nagpapadala ako, pinapagulong niya doon yung ano. So, kaya kumikita pa rin kahit papano yung pinapadala ko doon. At saka nagiging allowance na rin ng mga bata, ganun. So, hindi pa rin natatapos yung aming um, pag-ano ng sa mga bata kasi nga may dalawa pang nag-aaral. So, nung ano, dahil sa tulungan namin, um, napag, ano namin, napag-ayos namin yung pag-aaral ng mga bata, kahit papano, di ba?
So, yun, dalawa na lang yung nag-aaral at medyo malaki-laki pa rin yung binibitawang pera dahil nasa private yung isa. Yung isa nasa public, mag, mag-grade eleven, di ko lang, di lang din namin alam kung saan din siya ulit papasok sa susunod na taon. So, yun. Isang taon pa naman bago mag-enter ng college yung isa. So, makaka-recover pa rin. Pero sa ngayon guys, uh, unti-unti kaming bumabangon sa aming kahirapan dahil sa pagtsatsaga, dahil hindi bumitaw ang isa sa amin. Dahil sa totoo lang guys, kamuntik na rin akong bumigay dahil sa sobrang dami ng problema, hindi ko makaya. Buti na lang kamo guys at um, nandun pa rin yung isip ko sa family na sana uh, maayos pa namin. So, ayun nga. Uh, nagsisimula kami ulit na maayos yung aming family at uh, hindi ko naman na ano na sinasabing ako'y napakalinis na tao. Siyempre, lahat naman tayo nagkakamali. Lahat naman nagkakamali, di ba? Wala namang perpektong pamilya, di ba? So, yun lang. Kasi yun lang naman yung <laughs> naisip kong i-share ngayon. At meron pa rin man akong gustong i-share na mas malalim pa doon. Pero, parang ano eh, yung hugot ko is, uh, gusto ko kasing, ano, gusto ko kasing, yung hugot ko is masaya na eh. Hindi na yung pagdurusa kasi tapos na yun eh. Kaya, pero gusto ko pa rin i-share yung mga pinagdaanan namin uh, bilang mag-asawa na siya'y taga, uh, porkit, uh, sige, sa susunod na video yun, siya naman yung itatopic ko na siya lang talaga. As in, kasi mahirap eh. Gusto ko kasi pag yung topic is yung sa kanya lang talaga. Kasi nga, as in guys, uh, ang hirap nung pinagdaanan ng bawat membro ng pamilya. So, siyempre bilang isang O F W, di ba, ang daming, ang daming mga pinagdaanan guys. So, yun. Uh, ang daming pinagdaanan kung hindi natin malampasan yan guys. Yung ating mga pinagdadaanan na yan, parang uh, makakalimot tayo. Siyempre, tao lang naman tayo makakalimot sa mga ano at uh, hindi natin namamalayan na may nangyayari na palang hindi uh, maganda sa buhay natin, ganun. Siyempre, tayo mga O F W, ang hirap ng walang, kumbaga parang, oops, di ba? Kaya ko ba to? Di ba parang ganun? Hinahanap ko lang yung salamin ko. Hanap ko yung salamin ko kasi kailangan ko magsalamin. So yun nga guys, Parang ano, parang ang hirap ng mga pinagdaanan na pinagdaanan na uh, mga sacrifice, 'di ba? Man, lalo na ako guys, na ako isang O F W, nag sobrang sacrifice ko guys, malayo sa family, ganun. Pa, ang hirap ng malayo sa family. Kasi nga, alam niyo sa totoo lang guys, eto nga, yun, yung ano, yung tawag dito, yung pinagdaanan ko is sobrang hirap din. Ay, nawawala yung aking salamin. Yung isang salamin ko, hindi ito. Ah, nahulog doon. So, ayun. <laughs> Ang ligalig eh, na. Ang ligalig ng aking ano, ng vlog ngayon. Sige, okay lang. Ganun naman talaga guys. Hindi ko na kailangan i-edit-edit ito. Hindi na ako mag-i-edit. Hindi na ako mag-i-edit kasi nga, mahirap mag-edit eh. Sa totoo lang guys. Kaya, pag nagbablog ako, pag, pag may nag-ano sa akin, pag may nakita akong ano eh, na nai-interrupt na kagad ako. Yun. Hinahanap ko lang yun. <laughs> Ayun nga, di ba? Ay, ito pala. Ang hirap talaga guys ng may sipon. Parang, ano eh. So, ayun nga, yun yung sinasabi ko, di ba? Um, yung napagdaanan namin is napakahirap. Sobrang hirap guys, yung napagdaanan namin uh, ng buo naming family. Hindi pa nakakagraduate yung anak ko. Sobrang, yung isip namin is parang, buti nga kamo guys, hindi ako bumigay. Hindi katulad ng iba dyan na talagang pag hindi nila kaya guys, lalo na yung mga O F W, talagang as in bumibigay na sila. Bumibigay talaga sila at nandyan yung mababalitaan mo na may tumatalon, sobrang dami ng problema, sobrang yung mga problema nila sa family, tapos na problema pa sa uh, sa work, diba? Sa employer, diba? Mga ganun-ganon. Ang daming uh, problema na nangyari sa kanila hanggat nung hindi nila makaya, yun, ano yun, yung tatalon sila, nag-iisip ng, ng gagawin, nagpapatika, nagpapatiwakal sila dahil hindi nila kaya yung yung depression, yung sobrang stress nila, sobrang depressed na rin sila at hindi nila alam, wala silang makausap, mga ganun-ganon. Di ba ang hirap nun? Kaya, pasalamat pa rin ako guys at uh, medyo maano yung uh, isipan ko, naliwanagan yung aking isipan na pwede pa rin magbago. As in talagang, guys, talagang as in bibitaw na ako nun eh. Bibitaw na ako, sobrang pagod na yung isipan ko. Siguro kaya siguro ko na nagkaroon ng hypertension.
Dahil nga sobrang na, uh, pag-iisip, na-depress ako, mga ganun-ganon. Pero ang ginagawa ko guys, uh, pag may naiisip na akong mga ganun na bagay na hindi na kanais-nais, um, lumalabas ako at namamasyal, ganun. Uh, pupunta ako sa kung saan-saan, sumasama ako sa mga kaibigan ko, ganun. So yun, napagtagumpayan ko naman guys. At nung nasolve na namin yung problema namin, so parang gumaan yung aking isipan ba. Parang bumalik, nagbalik loob ako. Ganun, nagbalik loob ako. Kasi nga, naisip ko na, sayang naman yung pinagpaguran ko. Eto na eh, natapos ko na yung isang mission namin na, yung project namin eh, na napagtagumpayan namin. Uh, naging success naman yung nangyari. So, na, napag-isip ko na okay pala yung feeling na napagtagumpayan yung isang bagay na napakahirap para sa isang family na ang hirap, diba? Hindi ko alam kung saan ako humuhugot nun eh. Hindi ko alam. <laughs> Basta wala ako sa sarili ko nun eh. So, yun nga guys. Uh, madrama masyado. Pero meron pa rin akong isang kukwento. So, until next vlog na lang ulit. So, this is MERZ T V Vlog. Don't forget to like and um, comment dyan sa baba para mabalikan ko kayo guys. Bye-bye. Paalam!